Nung hinilot ako ng nanay ko, buong katawan, pero nung pinisil niya kasi rito, ginanon niya, may parang may, sum- may sumakit.
Yung isa pa. Yung kasama niya sa'yo.
Ngayon, itong issue, sir, iba yung ano niya, eh, no?
Hmm.
Iba yung feeling niya, tsaka medyo maga siya rito compare mo rito sa kabila. Flat lang siya. Eh, no, iba yung pakiramdam.
Hinilot ka ni mama mo.
Oh, ito, may salamin to eh. Mahilig manggala.
Ngayon, ayan, hindi mo na mailapat. Pag sumatapak ka, paano?
Pag tumatapak ako, kunyari, ayan, sa sasakyan, pag, pag bumaba ako, masakit na siya. Damay dito.
Ayun nga, na-dislocate yung ano mo niyan.
Ayan, oh, dito.
Maaring gumalaw yung ano mo, mga tarsals mo.
Tapos dito rin, may part dito masakit.
Metatarsals.
Ito, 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 pinisil ko ito, ayan, ayan.
Kailangan kasi pag ginanyan mo yan,
Pinigo, oh.
wala.
Ayan.
Pero pagka yan, na nasakit, pagkatapos nilapat mo ng gano'n, hindi magtugma. Kumbaga pag nilapat mo ng ganyan, dapat hindi masakit.
Oo. Oo. Oo, oh, yeah, masakit yung pag oo.
Masakit yan pag ganyan. Sige nga, tingnan mo.
Ayan, oh, dito, mas mararamdaman dito.
May tension.
Pero ito may maga, oh.
Sige. Eh, kapipis, kailan, kailan yung minasage?
Matagal na to.
Matagal na po yun.
Ba't namamaga pa rin? Ang tagal na pala.
Yun, yun nga ang pinaano
Pero,
Bago lang yan.
ko eh, kaya sinadya ko na rito kasi nakakabahala. Ito, iba yung pakiramdam nyo, parang yung may makapal na balat.
eh kasi nga namamaga eh. Sige, kaya dyan.
Oo.
Ayusin natin.
Kasi rin, dito ka lang din, inano mo na itong balikat ko eh.
Hmm.
Pero ano to, parang ten percent na lang ata ito eh. Pag ginanong ko, may, may tunog.
Eh wala yan, kung tunog lang. Pero kung may pain, sa mga clicking-clicking kasi minsan nagiging normal.
Wala, walang pain. Ah, ah, normal na yan.
Nagiging normal na yan. Pero kung, ah, dali.
Ah, yun.
Kung nagkiklik ng pain, tas gaganon-ganon kayo, hahanapin niyo pa ulit.
Ah, wala, wala.
Pero kung,
Normal na yan.
Ah, normal yung tumutunog-tunog.
wala yan. Oh, sa akin eh. Kahit sa kamay oh. Hmm. Sa kabila, wala.
Na, ah, normal na yan. Akala ko abnormal na eh.
Wala yan, kahit sa tuhod. Basta walang pain. Pero kung may pain siya, ay sabi ko nga sa inyo, pag lumugutok, ginanon nyo.
Wala, wala, wala.
Ah.
Pag mabilis mangalay, mapagod.
Ayun, may adjust natin.
Ah.
Pero kung wala nga yan, wala lang. Huwag nyo nang pakialaman.
Dati, ganyan lang yan eh. Ngayon, sagad ko na.
Dati yun. Oh, higa ka. Ito naman, dito sa hindi mo may tapak. Sa lapad mo na yan, pag diniin mo yan, talagang masakit.
Oo. Yan lang naman problema ko.
Bakit mo siya pinilay, Nay?
Mali kasi.
Tapos may time na rin na ano, natapilok na rin ako.
Masakit daw kasi.
Siguro nadagdagan na rin yan. Pero di, ayun, masakit yan, oh.
Hindi kasi hindi mo na nga madiin ng ayos, mag-aalanganin ka na.
Mm.
Makakakilos ka lang nito pag nakaplat kang sapatos. Pag naka, nakagan na sapatos, kumbaga may protection.
Mm.
Pero kung paalang, nako po.
Ayun, oh, parang ano siya yung may tusok, may tusok-tusok.
Para may kakaiba.
Yan, yan, masakit yan.
Ito.
Oh, ay, aray, aray, masakit.
Aray, aray, aray ka dyan, ha. O sige.
Hmm, matagal na yun eh. Parang hindi naman malakas yung pagkapisil niya yun.
Hindi nga malakas kung hindi naman siya nakalaban tapos saktong-sakto yung pagdiin nyo,
Mm.
Ayan eh, pag, pag pinupinisil mo, masakit.
umusog, tapos hindi nyo na naibalik. Mamaya iba na yan. Iba na yan mamaya. May matitira lang dyan konti. Tapos mga tatlong araw, apat.
Wala na yan.
Tanggal na yung pressure na yan.
Yun, may tumunog.
Isa pa. Ang pag-flat dyan, ganito. Tukod mo dyan. Tapos tsaka mo diinan-diinan dyan sa mga ganyan.
Yun yung tamang paghilot pala.
Huwag pa ganun.
Ayan, ayan.
Useless yun eh. Papal, papirat. Para lumapat siya, di ba? Ito, nakaganyan. Yung paa natin. Pag pinirat mo ng ganyan, siyempre mag mag-aangatan. Eh, ang daming pa, ang daming ano niya, no? Pag ginanyan mo yan, oh, magpipilipit.
Ah, oo.
So, anong technique pag nakaganyan? Oh, di balik mo ng... Oh, di ba?
Kaya papalitan lang.
Ganun lang din. Yan yung example ng mga paa talaga.
Patayin lang. Dito naman sakit.
Mm. Ginanon, o di. Diinan mo rito para bumalik.
Pero nung paghilot-hilot ko na yun, hindi naman siya nagsabing sumakit daw.
Sumakit nga, sabi ko, aray.
Ah.
Yan.
Ayan, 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 ayan. Yung pinakadulo.
Ito, ito, ano to? Foot massage lang to.
Yan, ang masakit talaga.
Foot massage. Ba, wala kasing purpose yun eh. Yung ganon. Walang purpose yung ganon. Mag, may pag ganito, mas maganda pa. Pag ganyan. Mas pag ganito. Pero yung tuping pa ganyan, dapat matutunan nyo rin.
Mali.
Mali. Madidislocate lang siya kasi nga maghihiwa-hiwalay yung ano.
Oo.
O yan, eh, yan yung example ng paa. Para may, may knowledge din kayo sa ano. O yan. Example ng paa. O, pag ginanyan mo siyang pag ganyan,
So, maghiwalay.
oo, kailangan maibalik mo siyang pag ganun kasi kailangan tugma yan sa mga ganyan, oh. Yung mga dugtungan.
Mm.
Pag pinisat mo rito,
Mm.
eh hindi nakabalik, hmm, hindi na twist. Kailangan may salansan mo. Eh ang hirap na salansanin yan basta-basta pag hindi ka mat matigas yung kamay mo. Saka hindi, hindi mo na alam kung anong pattern. Tingnan mo, hindi siya nasasaktan. Safe yan ganito kasi ibabalik lang yan eh. Tumunog man yan, babalik lang yan sa dating position. Roy, peng ano. Yung dito, mamamagalan talaga yan kasi nga ito na yung pinaka, ito yung pinaka nauunang tatama eh.
Ayan, oh, parang yan, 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 yan. Yan yung malat.
Yun ang ila ma unang lalapat sa sakit.
Yan ang unang lalapat eh. O di, siyempre, may alanganin dito. Tsaka nandito yung laman niya, yan dito, sa baba.
Hindi yung, nung nakaraan, bukol talaga dun.
Kaya normal lang na mamamagayan. Ang massage yan, ganyan. Binatin mo pa ganyan.
Kumapal yung buhok ko.
Eh, maga eh. Ayan oh. Ito.
Oo, yan, yan, yan.
Yan, ito makapal. Dito kasi biglang lulubog eh. Pero ito, ayan oh.
Oo.
Bigla siyang uumbok.
Yan.
Ang massage niya, binat nyo, tapos diinan nyo pa ganyan. Yan. Ngayon, alam nyo na kung paano mapilay.
<laughs>
Kung paano pumilay.
Paano magbali?
Mm. Kasi walang ano yun eh. Walang magiging magandang idudulot sa pag-anong position. Tingnan mo to, bearable na. Di ba sabi mo masakit to kanina?
Oo.
Ayan, bearable na. Oh. Kita mo, nadidiinan na natin.
Mm. Pero hindi kanina, mas masakit yung kanina eh.
Kanina yun.
Mm.
Pero pag nagalaw na nga yan na, tapos, pag gumanyan, ang te, unahin nyo kagad.
Ngayon na-relax na.
Atakatakin nyo. Atakatakin nyo. Para tumunog siya. Or mahatak yung mga malaking bagay yan kasi pag ganyan. Pag hinahatak nyo yan, para siyang dudulas din siya. Dudulas. Oh. Sakit?
Parang wala na. Pero, uh, pero nai naiwan na lang yung kapal ng balat.
Parang wala na. Sige nga. Ay, hindi agad yan parang pinutok na loob.
Oo. <laughs>
Diin mo nga, idol.
Oh, pati likod, ayos na.
Tapos na.
Oo. Hindi katulad ng kanina.
Ganun magbalik.
Pag bumaba ako ng sasakyan, sakit eh. <laughs> Pero pagka na, na-stable na siyang ganyan, nawawala. Pagka, pero pag ano, sakit ulit. No?
Eh, nga, katulad niya, ayan, oh, tinesting mo na nga. Dapat yan ay ilalapat natin.
Mm.
Pagka nga hindi mo mailapat ng ganun yan, na umusog yun. Kaya kailangan yun. Tukod nyo rito, ayan, nakakuha kayo ng teknik.
Tukod saan pa?
Hindi mo para lumapat yung buto.
Mm.
Okay?